May kahoy.
Ay guys, puntahan natin yung avocado. Titingnan natin kung mayroon na siyang bunga.
Ayun. Oo, naakyat ko.
Ito guys ay ito ay kasoy. Kasoy ito pag may maliit pa to eh, maliit pa.
Tapak yan. Hmm. <laughs>
Yan guys, malapit na tayo sa
Andiyan na nga ang avocado.
puno ng avocado.
Andiyan na nga ang avocado.
Ito yung ano, yung guyabano. Yan.
Ano yung mga to hawakin?
Guyabano to guys, oh.
Ano, sakit?
Ah, dito na tayo sa puno ng avocado. Ito guys, ang puno ng avocado.
Avocado. <laughs> Avocado.
Yan.
Tingnan mo saging oh.
Isang puno lang yan guys.
Saging.
Si avocado.
Ayan, may mga bunga na siya guys, oh.
Ay no.
Kunti pa lang.
Yan. Ayan ang bunga niya guys, oh.
Dito galing yung dagat.
Ayan, may bunga na siya.
Mga ilang years. Nandiyan na. Ano na yan, malaki na.
Ayan, oh.
Ilang years.
Ah, marami na siyang bunga guys dun sa taas. Ayan. Hindi pa gaano makita kasi maliliit pa gaano yung kanyang bunga.
Oh, laki.
Pero marami na siyang bunga.
Ano?
Ano, ang laki nga.
Ito pa siya guys, oh.
Tingnan mo, laki oh.
Ayan pa siya guys, ang bunga niya guys, oh. Ayan.
Ano, tingin ka sa Hmm.
Ayan, oh, ayan.
Ayun ako sa may dalawang magkaano.
Um, ganito pa lang siya guys kalalaki ang bunga niya.
Ano naman?
Pero marami sa taas.
Akit mo.
Ayoko. Wala nang da.
Ayan. <clears throat> Ito pa, oh.
Gagalaw.
Ikaw kaya akyat.
Ayan.
Oh,
Sa ma ito
Ba't ka dito
nakalalaglag avocado.
mababa lang.
Ayun mo patay.
Eh, tingnan mo oh.
Ayan, mayroon pa doon.
Ha?
Ayan pa siya, oh.
Bubuyog.
Ano?
Bubuyog!
Ayan. Yun. Doon pa sa taas.
Ano yun? Saan?
Ayun oh.
Maraming bunga.
Ang dami.
Ito yung puno niya.
Bubuyog!
Yun.
Baka mamula tayo. Mamaya. Lobo yung katawan natin.
Yun, oh. May ano pa di, may ano pa pala dito, oh. May binahayan ng bubuyog. Ayan, oh.
Lapitan mo.
Ayan.
Lapitan. Huwag mo, huwag mong galawin yung dahon.
Na ano na siya. Tapos na siya mag ano, nag ano yung kanyang mga mga anak.
Saan? Saan?
Ayan, oh, yun.
Ayun oh.
Ayun, ang dami.
Ayan, oh.
Yung kulay yellow, di ba?
Yung kulay puti na yan.
Oo. Diba?
Yan ang kanyang inalisan ng bahay.
Wala na, nandito.
Wala na. Umalis na sila. Kung saan pa lumipad na sila lahat.
Andon na!
Kabila.
Lumipad na sila. Nan, kung saan saan na sila na lugar na dumarating.
Andon na, oh! Sa isang da...
Yan.
Ayun, oh!
Nagtumpukan sila.
Ayan, ang dami yung bunga dyan sa taas guys, oh,
Lalim dito.
ng avocado.
Kapag ginawa mo, magagalit ka.
Pupula yung mata, diba?
Ah, sarap. Masarap ito guys, malag lagkitan ito.
Ulo.
Yan.
Meron dyan!
Lagkitan.
Bubuyog! <laughs>
Ah, marami pa sa taas.
Uno. Uno.
Ayun, may, may malaki pa dun, oh.
Na.
Ala, bakit kinain yan nila?
Ayan.
Oo.
Siguro mga
Ang lalim bubuyog.
Ikaw. Ulo.
apat na uh, tatlong buwan sigurado mapitas na ano na to, marbis na.
Okay. Bakit ang langit?
Ayan.
Yun yung nakalabit.
May saging, no?
Ganun ang kalaki yung puno niya, oh.
You know? You know?
Ayan. Malaki yung puno. Mahirap yung umakyat yan guys.
Bubuyog na. Doon na tayo!
Kailangan susungkitin lang yung kanyang bunga.
Ano, may saging dun. May saging.
Hirap yung umakyat.
Kanina ko siya nakita.
Ano.
Tapos may bahay dito ng bubuyog.
Oh.
Noon pa namin.
Kailangan mahaba yung panungkit mo dyan.
Kaya may... Ah, tinatanggal nila yung mga itim-itim para may bahay.
Hmm.
Diba?
Ano yun?
Ano? Ewan ko.
Ayan pa, ang dami pa.
Yung tumatalab.
Ayan pala, oh. Ayan, oh.
Oh.
Dami, oh.
Dami ng
Kasama yung bunga niya, oh.
Masarap. Masarap. Ano, honey yung laman niya, diba?
Ayan.
Honey.
Yung bunga niya, oh.
Ay, ba ganito siya kalaki magbahay. Malaki.
May bi- bilog.
Bilog. Mga bilog. Ito siya kalaki. Minsan mahaba pa ganun.
Ayan.
Mas madami kapag madami sila.
Oo nga. Diyan, diyan ka na galawin yung bubuyog. Ayaw ko nga.
No.
Wala.
Kapag ginalaw mo, kapag ginalaw niya yan, madadamay ka. <laughs>
Ayan.
Galawin mo, galawin mo yung pagkain nila.
Pag ginalaw mo yan, madadamay ka. Ikaw, ilapat mo.
Ikaw. Ikaw.
Lasang honey yan.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.
Para makagawa, makagawa tayo ng jelly ko.
Bye bye.
Diba? Sa honey.
Pap, pwede na yan.